So guys, nandito kami sa POLANGUI, Albay. Ito yung sitwasyon. Yung flood control nila dito. Maganda yung flood control nila kasi yung tubig talaga,
Abas.
ano, nakokontrol nila.
Yan yun oh.
Ah, diba?
<laughs> Nakokontrol talaga. Talaga na. Yan o.
Ayan. So hindi, control na control na yan.
Control na control nga.
Hindi na yan irigasyon.
Control na wala na kaya mo alas kalsada. Huwag mo na kalsada.
Ayan.
Ay, yung ano, umapaw.
Ayan, kahit konting ulan, dito banda sa POLANGUI, Albay, ganito <laughs> yung ano nila, flood control project. So shout out kay Zaldy Co.
five thousand control.
Ah, yung nagko-control ng budget, hindi yung flood control.
Pag control. Hindi yung flood control ang na-control.
Hindi yung flood control kinokontrol, ah, yung budget yung kinokontrol.
Budget ang na-control.
Hindi na pupunta sa flood control. So ayan.
Ayan, tuloy ang nangyari.
Ayan. Ano tuloy nangyayari dito. So ang mangyayari niyan, yung mga sakahan dito, wala.
Mga
Nga nga. Tingnan nyo naman. Maganda naman sana malaking, uh, maraming tubig, pero hindi yan nakakatulong dito. Sobrang dami oh.
lubog, lubog agad.
Lubog yan, oh. Tingnan nyo. Di ba? Ang ganda ng flood control sa Bicol. Shout out, Zaldy Co. Tingnan nyo po, ah. Layo pa yan. Di ba? Oo. Ito pa naman pinagkukunan na isa sa mga pinagkukunan ng bigas or yung mga produkto dito sa Bicol, bandang Albay. Isa to. Papuntang Sorsogon.
Ano meeting?
Ah, di ba? Ang ganda ng flood control nyo. Ayan, oh. So, imbis na pala yan,
Ang control niya ay hindi napunta sa kalsada.
Control nga yung budget.
<laughs> na-control yung budget.
Ah,
Yan ang tuloy.
Pero yung tubig, oh, umaapaw na.
ah, direct pala mga sa
<laughs> So, yun lang guys. POLANGUI, Albay, shout out, Zaldy Co.